So we have here, oh, grabe. Grabe yung epekto nung ano nung hangin, yung makikita natin na sobrang taas ng mga wire. Tunay?
Ang lakas ng agos.
So saan yung baha yun nag
Oh, lakas ako nagbayanan.
Yung grahe ng motor, bibigay na. Hi! Kaway! Tayo ay nasa kabilang sa signal number two. Okay.
P M pala ang yan, update.
So five P M ngayon lang to.
Oo.
Ngayon, nasa na daw po ang bagyo?
Wait lang, hanapin natin.
fifty-two minutes simula ngayon.
Oo. Sabi ko nga, ah, ah, ito na na ang ginawang ari sa akin. Ha?
Yung guho niyan, punta din sa inyo.
Ay, paparnay, di yan pumasok. Pinabauna ng yung bato.
Mm-mm.
Kahit malayong pinapukpukan ng bato.
So pasado alas sais treinta na ng gabi ngayong araw ng linggong ito. Kita niyo yung sitwasyon natin. Ang inaakala natin simpleng ulan lang pagkatapos ng mainit na panahon, isa na palang napakalakas na bagyo.